Mga katakam, meron nga pala ditong nakahulay. Pwedeng pwede lang tibaing saging ay siya nang tumumbang kusa eh. Kaso nga lang ay sa may ibabaw ng bubong, butit hindi lumapat. Eh siguro sa kabigat at yung pagkalalaki ng bunga ay kita naman niya pagkabibintog. Eh talagang pwedeng pwedeng tibay na at pahihinugin na lang din sa loob ng bahay. Kaya naman umakyat na agad ako din sa may bubong at dahan-dahan baka tayo malugso. Nagdala na nga din pala ako ng gulok, nakawait. Ay awan kung aring matalas, lasa ko'y mapurol ata ang aking nahagilap na aray. Kaya tingnan kung makakaputol, ay aray may madaling putol at aray may saging laang. Aray matagal-tagal ko na rin sinisilip-silip, ay ba't ka kaninang umaga ng mga silip ko ay nakatumba na palang garne. Abay magaling naman, madali nating matitiba at aray nga at pagkakalaki. Ang pagkakalaki ng buweg, aw. E di masarap aring maturon at saka masinulbot na saging. Pagkatapos ko nga matiba na rin, ibinaba ko na din din at aking dadalhin sa may kusina. Aba ay talaga namang may kabigatan din nga, ay hadya ko nang maitaas ay. Ay itim na nga ang sinuot kong damit at tunay na mamamantsahan tayo. Masbaran tayo na maglalaba. At ang dagta nito ay napakaitim ng kanyang pantsa sa mga damit. At pagkatapos ko ang maitago ang aking tiniba, ay binalikan ko itong mga nagkalat na dahon ng saging. Maibigay sa aking kapatid, maipakain sa kanyang mga alagang kambing. Ay nadaanan ko nga din pala din eh, yung malunggay na puno na aking pinusar. Ay lasa ko bagay, anong lalago ngayon ng damo? Palibhasa ay nakaulan na, ay di garne, kay naman lago ng damo. Di akin muna tatabasan ng kaunti. At kumayukap na sa puno ng malunggay. Paano gaganda ating dahong ari? Kita ninyo at pagkalalambor. Ari nga pala pinutol ko uli, aking pinababaan na hanggang tuhod laang. At nang hindi tumangkar ng tumangkar, ang hirap naman manguhay pagkakatangkar. Aw, ay kita ninyo are, ay di madali ngayon manguha ng malunggay. Ay kagaganda, kasarap maglabon. Maganda nga ari malunggay na sakto-sakto at ako ay nakapagputol bago makaulan. Ay di ginong makaulan, ay pagkakalago ng dahon. Ay ilang araw na kaming malunggay kalbasa ang ulam. Ay sabi ko sa aking asawa, ako'y pagod, tayo muna kumain doon sa labas. At ako'y umay na sa malunggay at kalbasa. Ay parang masarap ang mga karne at hipon. Kaya naman pumunta kami din eh sa may Gina Sales Buffet. Ay ari nga ang siste, first time ko lang kumain sa mga garning buffet. Ay kakatuwa, parang baysanan at birthdayhan. Yung naman ang dami ng hayin. Ay talagang malilito ka eh kung alin ang iyong uunahin ay kainaman. Ay aring inuna kong hipon. Ay aring naman nga sa isang taon ay baka magaling na makadalawang beses makapag-ukaw ang mga tahong. Ay kainaman, may cheese pa eh. Ay are, masarap. Lechong kawali. At ari pa, mga kung ano-ano baga aray. O, kita ninyo an, pagkakaraming pamimilian. Ewan ko sa inyo pag hindi kayo nalito. O, may mga prutas na tinuhog din eh. Ang salad, siyang siya na. Ay, kita nyo naghilira. Fruit salad at saka buko pandan eh. Kasarap na rin mamaya. Ay, babalikan ko ari pagkakain. Ay, hindi pa pala nagtatapos doon. May mga kanin din din at mga sapin-sapin. Nakaw. Ay, meron din mga sinukmani. Aray, ulam pa. Ay, nakaw, ari buffet. Ay gagalingan ng pagkain at ari ay binayaran. Ay di ako'y kumuha na din eh. Ay kita ninyo at may mga pipino pat mga ano gayon, saladang mangga at mga kamatis. Are vegetable salad, ikaw na maglalahok-lahok na re para ikaw na ang masusunod kung anong iyong titimplahin din eh. Ay ako nagtimpla na ako din eh ng akin. Magi-style Korean tayo din eh. O yan, nilagyan ko ng dressing. Maganda din din eh, maganda ang loob tsaka preskong kumain din eh. Pag kay ano, gusto nyo ng maraming makain, kay dumayo din eh. At sulit na din. Ay di ano, magsisimula na ako lumamon. Ay tayo at samahan niyo ako din at ako'y pandalas din ng lamon. Kita rin nyo, are.
Para ay nakakain sa garne. Ay hindi lang ako nakain din ha, may kasalo ko, ang asawa, takot lang sa camera.
Ay.
At siya ding maraming tukoy na garning kainan. At ako nga'y palibhasa ay minsan lang makauwi ng bayan at makapunta sa syudad, eh hindi ko alam ang mga garning kainan. Kagaya nung kami mga bata, ay di naghihintay na lang ng baysanan.
Kainan.
Doon ka na lang makakakain ng mga garning pagkain. O kaya man sa kapitbahay mong mayaman-yaman, pag masarap-sarap mapupunta ang handaan, ay di doon ka na lang makakakain ng garning buffet, ika nga.
Ang iyong
Ay kita ninyo naman, puro hipaw na aking plato. Ayun na aking dinali eh. Eh wag sanang mahiblad. Ay minsan lang naman are, kaya susulitin ko na hayaan nyo na akong kumain ng garne. Nako, hindi naman lagi nakain ng garne. Baka nga sa isang taon, dalawang beses laang. Ay ang gusto ko matikman ay yung lobster na malaking hipon. Ay yung gustong gusto ko matikman. Siguro napakasarap noon. Ah, ay, anong lalaki noon? Yun nga lang ay may kamahalan ata ay kainaman. Ay di nga pala hindi ka mamumroblema. Unlimited din din ang ice tea. Abay nakailan din akong liwat eh. Isaan ka pa ay libre. Ay libre este. Ito pala ay binayaran din kasama sa babayaran. Yun nga lang ay unlimited. At natapos na nga ako doon sa aking meal.
At
At ari na nga at ako'y kakain na ng salad. Aba ay napakasarap pa rin ng garne. Manamis-namis ang mga gulay, sariwang-sariwa. At ari talagang healthy healthy. Ari kumain din ng garne para naman hindi purong karne at hipon ang ating kakainin. Aba hindi pa pala ako tapos eh. Ayun, itinago ko na uli ang gulat. Ari namang tahong. Aba, ay ang tahong na rin may chase. Eh kainaman na. Ay ang tahong ko lang nakakain ay yung, alam nyo na, yung di tinola, yung may luya.
alam
Uy, may luya. May kapiraso din naman karneng baboy akong kinuha din yung kaldereta. Pero mas marami talaga ang hipon. Siguro ari ay may anim na pirasong malalaki.
Malaki.
Matagal-tagal din kumain ng garnet. Hihimayin mo pang garne. Eh, wala ka kayang himay na garne. Pag mga himay, makakarami kayo. Mautak din eh, hindi hinihimay. Di yata may oras, kung ilang oras kumain din eh. Eh kami na may madali lang ang kumain din at may pupuntahan pa. Ay kung walang pupuntahan, eh, baka ako dalawang oras din eh.
Ay
Ubos yung inyong mga handa din eh. Iutay-utayin ko naman eh. Kaya ang plato ko'y puno na ng balat. Tingnan nyo are. Ay parang ako'y kulang pa din eh. Teka, ako'y kukuha pa.
sabi
Sabi ko'y parang masarap ang manok. Ay di kaya ako'y kumuha din eh ng asadong manok at puro hipon at saka baboy lang aking kinuha kanina. Ay di titikman natin. Minsan laang eh. Kayo naman. Maganda naman kumain din kayo pa minsan-minsan ng garne.
man ne.
Di ka nga ay treat nyo na sa pagod niyo sa maghapon at sa mga pagtatrabaho ninyo.
Pero hinay-hinay din laang at talagang makakahiblad pagka garning inaraw-araw mo.
Ay siya, tayo magmamatamis na at tayo ay maya maya igagaor na. Ay masarap yan kanilang salad. Tinikman ko na din aring kanilang pandan at saka aring kanilang fruit salad. Adi ayos. Busog, si katakam. O siya, diyan na kayo at may pupuntahan pa ako. At pagkarating nga ng gabi, ay di aring ginawa ko. Tayo magpapapawis, eh, kundi magbike eh. Sa daming nila mo maghapon. Ayan. Yan ang ginawa ko pagkatapos kong kumain ng marami. At tayo magpapapawis na maigi.
Ay.
Ayun, ay siya, doon na laang. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!